May pagtataka si Princess nang binabaan siya ng telepono ng mama niya Divina at tumawag rin itong si Mimi na tinatanong kung kasama ni Princess ang ate niya Sharlene dahil hindi niya ito makontak, pati na rin itong si Attorney Adrian. At labis na nag-alala si Mimi dahil nasa bingit na ng kamatayan pala ang buhay ng ate niya Sharlene dahil hinahabol na ito ni Divina na umaapoy sa galit. Dumating na rin si Arnold dala ang panturok at hinabol nila itong si Sharlene. Samantala dumating na sila Julio at Lailani sa harap ng bahay ni Adrian at nakita ang nakabulagta na si Adrian. Pero nang tiningnan ni Julio ay patay na ito dahil nasagasaan ng sasakyan. Kaya patuloy ang dalawa na hinahanap si Sharlene. Napuspusan ang panalangin ni Lailani na sana buhay na maabutan nila si Sharlene para masabi ang katotohanan tungkol sa kanyang anak na si Princess. At mahigpit na ibinilin ni Julio dito sa kay Lailani na wag na wag nang bumaba ng sasakyan kahit ano ang mangyari at darating ang kaibigan niyang pulis. At bago pumasok sa loob ng kakahuyan ay tinanggalan ng hangin ang gulong na sasakyan nila Divina para hindi na makakatakas pa. Samantala doon naman sa loob ng kakahuyan ay naabutan ni Arnold si Sharlene at kahit pilit na lumaban ni Sharlene ay isang suntok lang ni Arnold ay tumba na siya at lalo pang tinapakan siya ni Divina at game over na umano na mauuna na sa impyerno itong si Sharlene. Pero hindi papayag si Sharlene na mamamatay ng basta-basta. Kaya ubod lakas na sinipa si Divina kaya at natumba ang dalawa, Arnold at Divina, dahil nasa likuran ni Divina itong si Arnold. Dali-daling tumakbo si Sharlene pero hindi pa nakalayo ay umalingaw ang putok ng baril at tinamaan sa kaliwang balikat itong si Sharlene. Dinig naman ni Lailani ang putok ng baril at panay ang dasal na sana buhay pa si Sharlene at masabi niya ang totoo at makahingi pa siya ng kapatawaran sa pagtago ng katotohanan. Samantala, sa pagbaril ni Divina kay Sharlene ay tuluyan na siyang nahuli ni Arnold at Divina. Na gusto ni Divina ay magmakaawa itong si Sharlene sa kanya, lalo na kung alam nito ang totoo. Ang gustong sabihin ni Lailani kay Sharlene. Umamin si Divina na siya ang pumatay kay Dado, kay Onse at pati na rin na gustong patayin nito ay si Lailani dahil sa kanyang sikreto at isasama niya rin si Sharlene. Handang-handa na si Divina na patayin si Sharlene sa pamamagitan ng pagturok ng gamot na pampatigil ng tibok ng puso ay hindi nila namalayan na nakalapit na si Julio at isang hampas ng baseball bat. Sa kay Arnold ay tumba, pati na rin sa kay Divina ay nakatulog pansamantala sila. Kaya sila nakatakas. Pero di papayag si Divina na hindi niya mapatay si Lailani at Si Xavier ang gagamitin nila para lumantad si Lailani habang sila Sharlene at Lailani ay nagkita na sa wakas. Pero hindi pa nasabi ni Lailani ang tungkol sa tunay na anak ni Sharlene ay hinimatay na ito dahil sa dami ng dugo sa tama ng baril sa braso. Sino pa kaya ang susunod sa hukay dahil sa sekreto ni Divina? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.